Sa panahon ngayon, internet na ang gumagalaw sa mundo ngayon. Isa na dito ang YouTube na kung saan pwede ka mag-upload dito. Pero alam mo ba may mga taong sobrang yumaman dito sa YouTube? Yan ang ating tatalakayin. Ang sepuluh pinakamayaman na YouTuber sa buong mundo. Kaya umpisahan na natin ang videos na ito, let's go!
Sampu. Preston Arsement, estimate, net worth sixteen million dollars. Mayroong ilang channel sa YouTube si Preston, ngunit si Preston Plays, ang pinakasikat niya, ay nagsasabi ng lahat tungkol sa kanya. Gumugugol siya ng malaking oras sa paglalaro ng mga video game, lalo na sa Minecraft. Ang apat na taong gulang na channel na iyon ay may humigit kumulang labindalawang milyong mga subscriber, at nagawa niya ang isang mahusay na trabaho sa pagpapanatiling napapanahon. Gumawa siya ng bersyon ng Minecraft ng mga hamon sa Squid Game sa isa sa kanyang pinakabagong mga video. Siyam, Logan Paul, estimate net worth, eighteen million dollars. Si Logan Paul, isang vlogger, ay nakakuha ng humigit kumulang eighteen dollars milyon noong nakaraang taon. Mas sikat siya noon, ngunit pagkatapos gumawa ng napakasakit na video habang nasa Japan kasama ang ilang kaibigan, bumagsak ng husto ang kanyang kasikatan. Pagkatapos noon, hindi natuwa ang YouTube sa kanya. Si Logan Paul ay walang alinlangan na kabilang sa top ten richest YouTubers in the world sa twenty twenty-two. Sa kabila nito, nagdala siya ng maraming pera mula sa mga paninda na kanyang ibinebenta. Siya ay binabayaran din para sa mga espesyal na pagpapakita. Binayaran din si Paul para makipaglaban sa kapwa YouTuber sa isang laban sa boxing, at maaaring magkaroon ng rematch sa lalong madaling panahon. Walo. Dude Perfect, estimate, net worth twenty million dollars. Si Dude Perfect ay kumita ng humigit kumulang twenty dollars milyon noong nakaraang taon, kaya sila ang pangatlo sa pinakamayamang YouTuber noong twenty twenty-two. Sina Tyler Tony, Cody Jones, Garrett Hilbert, Kobe Cotton, at Corey Cotton ang mga pangalan ng limang tao na nagpapatakbo ng stream. Ang mga creator ay gumagawa ng maraming talagang cool na stunt, na nakakuha sa kanila ng maraming atensyon mula sa mga tao sa buong mundo. Itinampok pa sila sa ilang palabas sa telebisyon. Mula nang sumikat ang mga propesyonal na atleta tulad nina Drew Brees at Odell Beckham Junior, gumawa si Dude Perfect ng maraming video sa kanila. Ang network ay mayroon na ngayong mahigit apatnapu't limang milyong subscriber. Pito. Ryan Kaji, estimate, net worth twenty-seven million dollars. Si Ryan Kaji ay isa sa pinakamayamang YouTuber noong twenty twenty-two, at ang higit na nakapagpapahanga sa kanya ay walong taong gulang pa lamang siya. Inilalarawan ng screen kung ano ito, isang batang lalaki na nagbubukas at naglalaro ng mga laruan. Dahil bata pa siya, ang kanyang mga magulang ang namamahala sa pagpapatakbo ng site, na nilikha noong twenty fifteen.
Mayroon na itong mahigit dalawampung milyon user at may malaking epekto sa industriya ng laruan. Nakipagtulungan si Ryan Toys Review sa ilang iba pang kumpanya upang lumikha ng kanilang sariling linya ng mga laruan at literatura. Ang pinaka-cool na bagay tungkol sa kanilang mga brand ay na nagtatampok sila ng iba pang mga bituin sa YouTube. Hindi nakakagulat na siya ang pangalawang pinakamayamang YouTuber sa mundo. Anim, Nastia, estimate, net worth twenty-eight million dollars. Ang YouTube sensation na ito ay mayroong mahigit tatlumpu't limang milyong subscriber sa kanyang channel. Si Stacy, na kilala rin bilang Nastia, ay nakatanggap ng hanggang pitumpu't limang milyong views sa YouTube para sa isang solong video ng mga bata. Nakatanggap ang kanyang mga video ng mahigit anim na raang milyong panunood, at ang kanyang channel sa YouTube ay nakatanggap ng mahigit dalawang bilyong panunood. Itinatampok sa mga video ang mga day trip sa beach, birthday party, Halloween costume, at iba pang aktibidad. Hindi gaanong kilala si Nastia kung hindi dahil sa kanyang nakakatuwang ama na Russian-American. Ang dalawa ay gagawa ng isang mahusay na koponan ng vlog sa YouTube. Si Stacy ay isa sa pinakamayamang YouTuber sa mundo noong twenty twenty-two. Lima, Unspeakable, estimate, net worth twenty-eight point five million dollars, ang Minecraft, ang pixelated na video game na naging paborito ng pagkabata, ay nahumaling sa Unspeakable. Mahigit dalawampung milyong tao ang nag-subscribe sa kanyang apat na channel sa YouTube kung saan nag-post siya ng mga video ng kanyang sarili na naglalaro ng Minecraft at iba pang mga laro. Sa mga nakaraang clip, gumawa siya ng mga bagay tulad ng pagpuno ng isang silid ng mga live na alligator. Si Nathan Graham, isang tubong Houston, ay patuloy na nagpo-post sa YouTube sa nakalipas na dekada. Noong nakaraang taon, ibinenta ni Unspeakable ang kanyang library ng video sa YouTube kay Spotter, umaasang gamitin ang malaking halaga para mapalawak ang kanyang kumpanya ng mas mabilis kaysa sa paghihintay na kumita ng ad ang mga pelikula. Sa maraming deal sa mga nakalipas na buwan, kabilang ang isa para sa back catalog ng Unspeakable, isa na ngayon si Spotter sa pinakamalaking independenteng may-ari ng content sa YouTube. Apat, Rhett and Link, estimate, net worth thirty million dollars, ang nagsimula bilang isang kakaibang pang-araw-araw na palabas sa talakayan na tinatawag na Good Mythical Morning ay naging isang imperyo na may mga spin-off at extension ng brand na nagpapataas ng kanilang mga view at kita sa YouTube. Isa sa kanilang pinakamatagumpay na pakikipagsapalaran ay ang Mythical Kitchen, isang food show na may natatanging host, si Josh Scherer. Ang dalawang taong gulang na palabas ay may one point eight milyong subscribers sa YouTube. Ang isa pang inisyatiba ay ang kanilang Mythical Accelerator Fund, na mamumuhunan ng five dollars milyon sa ibang mga YouTuber. Noong twenty twenty-one, nilagdaan nila ang kanilang unang kontrata sa up-and-comer na si Jarvis Johnson para sa isang hindi isiniwalat na bayad.
Pinarangalan nila ang matagal ng pagnanais ng tagahanga na talikuran ang kanilang pampamilyang pagkilos noong Oktubre sa pamamagitan ng pagtatanghal ng dalawang oras. Malinaw na arnarate ang livestream kung saan nagbenta sila ng pitungpung libong tiket sa halagang fifty dollars bawat isa. Tatlo. Markiplier, estimate, net worth thirty-eight million dollars, si Mark Edward Fischbach, na kilala rin bilang Markiplier sa YouTube, ay tiyak na hindi kapos sa pera, na nakakuha ng thirty-eight dollars milyon noong nakaraang taon. Limang taon pa lang ang channel, ngunit nakaipon na ito ng malaking bilang ng mga view at subscriber. Maaaring sikat siya sa bahagi dahil madalas siyang mag-record ng mga video kasama ang iba pang sikat na bituin sa YouTube. Napaka-impluwensyang ngayon ni Fischbach, ngunit hindi naging madali para sa kanya ang pagiging isang YouTube star. Natanggal siya sa dati niyang trabaho bago sumikat at kailangan niyang operahan. Siya ay walang alinlangan sa listahan ng pinakamayamang YouTuber sa mundo noong twenty twenty-two. Dalawa. Jake Paul, estimate, net worth forty-five million dollars, ang YouTuber na si Jake Paul ay matagumpay sa pananalapi, na nanalo ng forty-five dollars milyon noong nakaraang taon. Habang ang kanyang kaibigan, si Logan, ay walang kasing daming tagasunod gaya ng dati, lumilitaw na mas sikat si Jake bawat taon. Si Jake, tulad ng kanyang kapatid, ay isa sa top ten wealthiest YouTuber in the world noong twenty twenty-two. Si Jake, sa kabilang banda, ay hindi gumagamit ng YouTube noong una. Nagsimula siya sa Vine, na tulad ng kanyang kaibigan, ay nawala na. Siya ay may humigit kumulang limang milyong tagasunod habang siya ay naroon, at ang kanyang mga video ay nakatanggap ng higit sa dalawang bilyong panunood. Isa, Mister Beast, estimate, net worth fifty-four million dollars, si Mister Beast Jimmy, ay isa ring sikat na YouTuber na, noong twenty twenty-two, ay nagkaroon ng mahigit siyamnapung milyong subscriber at mahigit two point five bilyong view, na may average na eight point five milyong view bawat araw, na talagang kahanga-hanga. Ayon sa mga estatistika, kumikita siya ng higit sa walumpu't dalawang libong dolyar bawat araw, para sa kabuuang taunang kita na humigit kumulang fifty-four dollars milyon. Hindi siya, gayunpaman, kumikita lamang ng pera mula sa YouTube, marami rin siyang natatanggap na sponsorship mula sa mga nangungunang kumpanya tulad ng TikTok, Honey, Lotto, Quid, at C S G O. Si Mister Beast ay ang pinakamayamang YouTuber sa mundo noong twenty twenty-two. Kilala si Mister Beast sa kanyang mga aktibidad sa pagkakawanggawa sa YouTube at isa siyang malayang tao. Regular siyang nagbibigay ng mga kotse, pera, at bahay sa mga random na tao.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.